Ano ba nararamdaman niyo, ma'am?
May time na hindi makatulog.
Mm, may sakit po sa puso, wala. Magnanay po kayo? Magkapatid?
Kapatid, magkakapatid kami.
Ang galing, pareho ng mata. <laughs> Pareho sila ng mata eh. Walang sakit sa puso, mama. High blood, cholesterol.
Mayroon.
High blood. Okay. Cholesterol mababa, mataas na mataas.
Hindi naman.
Hindi masyado mataas. Ikit po. Hindi nasakit ang batok. Ngayon, ulo. Pasok. Tanggalin mo ginawa mo dito, dali. Alisin mo ginawa mo dito. Susunod ka doon sa isa yung gumambala sa asawa ng kapatid nito. Sige. Tigpas ang ulo. Hindi siya. Kung siya to, manlala, manlalata to. Pugot yung ulo nun. Tanggalin mo ginawa mo. Apoy ng Panginoong Yahweh. Hmm, tanggalin mo, gamitin mo na yung kamay mo. Patulugin mo to, gamit. Dali, dali. Ubusin ginawa. O, yung sa ulo, alisin nyo na sa ulo. At hindi makatulog to.
Ay!
Masakit.
Masakit.
O, alisin mo lahat ng ginawa mo. O, ngayon, kakausapin kita ng ayos ha. Pag hindi ka sumagot, masasaktan ka. Ganito yung sakit nun.
Aray!
Ganyan yung sakit nun ha.
Aray!
Hanggang mamaya yan.
Aray! Aray!
O. O, mangangatal ka, baka si kidlat yan, ano?
Aray, aray!
Pag sumagot ka naman, wala ka mararamdaman na gano'n ha.
Aray!
Naintindihan mo?
Aray!
Naintindihan mo?
Opo!
O, sige.
Aray!
Anong dahilan ba't mo kinulam to? Inggit o galit?
Inggit!
Inggit. Anong kinainggitan? Anong kinainggitan? Masasaktan ka na uli pag di ka sumagot.
Aray! Inggit lang ako sa kanya.
Ano nga kinainggitan mo?
Di, basta inggit lang.
Ah, inggit lang. Sige. Kapitbahay, kaibigan, ano? Ano ka?
Ay!
Kapitbahay?
Ay! Kamag-anak!
Kamag-anak. Oh, ayoko makarinig ng pangalan. Walang pangalan ha. Walang pangalan. Oh, ubusin mo yan.
Ay, ay!
Ubusin mo yan.
Aray!
Mga medium pala itong mga to.
Aray!
Tingnan natin sir kung buhay pa yung gumawa sa'yo.
Aray!
Ano?
Aray!
So, kaso wala talaga siya eh.
Aray!
Pero titingnan natin.
Aray!
Kasi kung patay na yun, dudukutin ko na lang sa impyerno.
Aray, aray, aray!
Yung gumawa kay sir, pasok.
Aray!
Nandyan yung gumawa kay sir.
Ah! Ah!
Nandyan ang pangalan sir?
Aray! Ah!
Herod? Eh, Aaron.
Aray!
Aaron. Nandiyan yung gumawa kay Aaron?
Ah! Oh, aray!
Nandiyan yung gumawa kay Aaron?
Aray, aray!
Ha?
Aray!
Nandiyan yung gumawa kay Aaron?
Opo!
Oh. Mm. Sir, tabi dito.
Aray! Aray!
Galing ng impyerno, kaya pala yung tumatawag sa lupa.
Ah! Aray! Aray, aray!
O, tanggalin niyo rin yung ginawa niyo kay Aaron. Ngayon na.
Aray!
Ayan, katabi mo si Aaron. O, dali, tanggal. Yung gumawa kay Aaron.
Aray!
Fresh from hell.
Aray! Ah!
Tanggalin mo yung ginawa mo kay Aaron. Ayan, katabi mo.
Aray, ginoo ko!
Katabi mo.
Aray! Aray!
Katabi mo. Ito si Aaron. Yan. O. Tanggalin mo yung ginawa mo. Yung sa mukha, ikaw din.
Aray!
Oh, yung fresh from hell, hindi.
Hindi.
Natural yon.
Opo.
Oh, sige, tanggalin mo yung ginawa mo. Yun nga lang. Yung mga ganto-ganto lang. Oh, sige, ay, tapos na yata talaga, sir. Pero diyan ka lang, baka magtanggal mamaya ito eh. Ubusin niyo sa buong pamilya, dali. Ngayon na.
Aray.
Oh, gusto ko ko makausap pala yung gumawa kay Madam, pasok.
Aray!
Mm, tanggal, dali, magtanggal. Pasok sa impyerno yung gumawa kay Aaron. Wala na yan. May inalis lang saglit.
O, dito ka na lang.
Ah, kasi sir, ano, nung nakaraan, naalala ko, ginam, pinadaan natin sa'yo.
Oo.
Yung ano, nasaktan kay sir nun, ano?
Oo.
Ayun. Natapos na siya. <laughs> Okay na. Sige sir, diyan ka lang muna. Ating, sabagay, wala na rin makita. Okay na po. Opo. Ano na talaga siguro allergy dito.
Oo.
Bilisan mo.
O, dito ka na lang.
Sige, okay na po.
Sinira ang balat, oh. Stretch mark ang ginawa.
Sana bukas malamig din. Walang ilaw bukas.
Oo, wala kayo ng ilaw, ano?
Oo po, yan sa ata, ano to.
Brown out maghapon. From six A M to five. Ano? From to eight to six siguro.
eight? Tanggalin ang inggit sa katawan ha.
May ginagawa pa ganun.
Tatanggalin ang inggit sa katawan ha.
Ano sa tatay?
Ha, oh, sige. Kamag-anak ka pa man din, walang iya ka. Ano sentensya nyo dito, sir? Baka biglang may mamatay sa inyo.
Ano?
Wag na lang. Balik ko na lang, no? Abala pa sa inyo, ano?
Rebuerta na lang, rebuerta.
Pupuntahan nyo pa sa burol, no? <laughs>
Huwag na lang ulitin.
Oh, oh, ganito ha. Pag umulit ka, kahit anong mangyari, kahit wala dito sila, sir, pupuntahan kita at papatayin kita, ha? Ganun ha. Kaluluwa yan ha, huwag ka <laughs> huwag ka mag-alala. Basta ito'y magreklamo at naramdaman ko lang na may ginawa ka sa mga ito uli. Pugot ang ulo mo, naiintindihan mo? Mm. Pag hindi naman, edi very good ha. Hingi ka tawad sa Diyos, dali. Baka matulad ka doon sa isa. Humingi ka tawad sa Diyos. Sabi mo, Panginoong Hesus. Patawad po.
Tawad.
Hindi ka na ulit. O, mangako ka. Panginoon, hindi na po ako ulit.
Ulit.
O, babalik ko sa iyo lahat ng kawalangihan mo, ha? Ate, balik. Ano?
Nakakita kong madilim na madilim.
Sa impyerno ka napunta?
Sa madilim.
Ay, hindi naman, joke lang. Madilim lang po.
Oh, madilim na parang isang bahay na madilim.
Ah, sa kanila yun.
Bahay na madilim.
Ah, kanila yun. Eh, ibig sabihin, nandun ang kaluluwa mo. Sige, tingin ka po. Yan, okay na po. Pera po ng tubig. Ayan, hindi ka makatulog siguro.
May dala pa
Ano siya, bahay na madilim na may mga kandila.
Yun nga, nandun nga kaluluwa niya.
Eh, pinakulam nga.
Tinutusok-tusok dun yung kaluluwa mo, ma'am. Kaya nagre-react yung katawan mo. Kala kasi na iba, pag tuluyang umalis yung kaluluwa sa katawan, yung, yung katawan ng tao ay wala na. Hindi eh, nakakakilos pa din.
Hmm. Ipatingin ko nga ito asawa.
Naku, sabay na yan. Ikaw to, ma'am?
Oo.
Oo nga. Sabay na meron, sir. Ay, ma'am. Tingnan natin, baka iba yung gumagawa, ano?
<laughs>
Balik ko na lang din, ano? Alisin natin, tapos ibabalik ko na lang. Tigilan mo ha, papatay ko na itong kandila. Ma'am, nakikita niyo yung, ano, yung mga kandila ngayon? Hindi. Pasok. Nakikita niyo yung mga kandila ngayon? Wala pa din. O, papatayin ko na lang. Balik, ma'am. Okay na po. Binalik ko na lang at kamag-anak niya daw eh.
Oo nga. Sa, sa anak ko kaya, patingin ko lang. Pwede? Okay lang?
Uy, madam, ba't kayo nag-return? <laughs>
Kasama ko yung mga ka-office mate ko.
Ah, opo, sige po ma'am. Medyo marami lang po ano.
Oo, pagaling na yan. Nag-aaral sila ng mga kasama nila.
Ito kaya yung anak ko.
<laughs> Tambakan na ako ah. Yung gumawa, yung anak niya to, meron din po.
Oo.
Alisin na lang natin ha. At kamag-anak niyo kasi. Ang hatol ay huwag bilisan.
Pasukan ng
Yan, yung kamag-anak niyo hindi makakatulog, yun na yun. Oo, kasi hindi makatulog yung ginagawa. Okay na po, may dasal na po yun.
Nagdasal na lang. Apo, gusto ko nung yung fifty mil na tubig, oo.
Ano po? Ang tubig. <laughs>
fifty.
Buti sinabi.
Tapos Apo, kukuha kami ng ano, tatlong ganito, no?
Ah, sige po.
Lagay.
Nag-iinit po ba ngayon? Hindi naman po.
Hindi naman po. Pero ako, Apo, wala na, no?
Wala na po. Hindi po. Gilitan ko na lang din sir para meron konting tira.
Okay na po. Tapos tatlo pong pangontra.
Mm.
Mabuti na lang yung anak ni.
Kasi ako kagabi natutulog ako, parang may patulog na ako, parang may tumutusok sa
Ayun siguro yung konting nakakita ko.
sa intuturo, yung sa ano ko, dalawang oil at saka
Yung tubig po, binibili ko na lang pag kumukuha po ng ano.
pangontra, pangontra.
Free lang po yung tubig.
Na
Apat, apat, oo.
Ano ganito po?
Pero yung sa inyo, palagay, pa, si Apo na yung magsuot. Papasuot nyo kay Apo para
Ah, sige po.
Tsaka babasbasan muna niya.
babasbasan niya. Yung sa'yo.
Ay, sila po muna yata.
Medyo
Sige po, ayusin ko lang po ito.
Oo. Sige, sige, upo muna kayo. Pag ano, gagawa ako ng number ha, para hindi ka
Namomonitor,
Huwag na ako, magna-number na tayo.
malito.
Ang dami ng tao lagi.
Pag na-number na.
Namomonitor naman ni, ano eh, ni tatay.
Kapatid na asawa ko, bunso.
Ayan ang aking ano eh.
Siya hong...
Mamaya, tatapusin lang muna ni Apo. Biro mo, ang, wala pa si Jerry, siya pala yung meron.
Usually ganun yun eh, yung ano, yung ayaw sumama.
Sa'yo, wala naramdaman ka, no? Pagdating sa asawa mo, talaga parang kinuryente.
Ang dami na pala, sorry ha.
Oh, diyan na, diyan makikita ngayon na dapat yung mga base, po.
Picturean ko nga kayo, ang dami niyo pala ngayon.